And now we're entering Monasterio de tarlac. Po tayo sa Monasterio de tarlac. At kasama na po natin ating madam, si Kuya Pars and Ella. Hi, Ella!
Hi!
Say hi!
Hi! Hello!
With Madam Rose, Ma'am Giselle, and si Ate John.
The red team.
Oo, hindi sila nag-usap niyan, eh, no?
Ay, maingay paglalapit na kay banda dyan. Tawag maingay. Kasi may nagbabasa ng Bible, dalawa yung
Mga kapamilya, nandito na po tayo sa Monasterio de tarlac at bawal po maingay kasi solemn na solemn po. Ayan po, naglalakad po kami papunta doon.
Sabi ko, silent, bakit ko
Wow, napakaganda. Napakaganda ng mga tanawin dito. Pero bawal po tayo mag-ingay kasi parang may nag, nagpe-prayer po doon. Doon pa sila. Mount, ano, anong bundok na yun? Mount Arayat. Tayo din sa may malaking imahe ni Jesus. Ayan po. Ah, parang sa Brazil siya. Wow, napakaganda. Ito yung sa likod. Napakaganda ng simbahan. Ah, nandito po tayo sa Monasterio de tarlac. Ah, kung sa Brazil po, six palapag. Pero dito, mga tatlong palapag ito na building. Talaga sila naka-red. <laughs> Hello!
Dito na daw ang bahay ni M J.
Tama mo kung saan papasok. Oo, nakabulang ayun o. Ayun doon, sa kabila, sa kabila.
Wakas, nakarating na rin kami. Ano si M J, ah. Ang ganda ng bahay, bongga. Ay, nandito na po tayo mga kabayan. Dito na po tayo sa Cubao. Ano to, Tarlac?
Cabiao.
Cabiao, Nueva Ecija. Oh, akala ko ano pala. Hello. Magandang hapon. Hello, baby boy. Hi, baby. Ito na po, kakain na po kami. Gutom na gutom na po. Andito na po kami.
Uy, halika rito. Ba't nasa ilalim ka, pero
Wow, ang daming pagkain, oh.
nasa ilalim daw, amo.
Si Ma'am Tess talaga, mga sampung kaban.
Ay, ano to? Itik to.
Hi, girl. Thank you so much. Happy birthday.
Birthday daw.
Diba, itik to, Beno?
Wow, oh, bongga, oh.
Ay, oo nga ba?
Wait, wait lang. Picture, picture tayo. Kalabaw. Ang daming kalabaw. Pahinga under the tree. Farts. Tagmay. <laughs> Buksan mo na, Far.
Ay, no, tanggalin mo yung ano, ubusin mo yung yellow top.
Solon-solo mo yan isang case, oh.
Ay.
Hala.
Wala nang iniinom dito.
Isa lang iinom dito.
<laughs> Grabe, ah.
Hmm.
Hindi na kayo pauwiin.
Ay, kuha ka tang yellow par. Yellow at saka baso. Ay, may baso na, yellow na lang.
Sa, sa abot kaya ang mangga. Pesta po kasi dito, kaya nandito po kami ngayon. Nandito po kami sa, ano ba to? Ka Gabia, Gasya, Gasya o Gabia. Ewan, Kemerot. Ah, ang sarap ng pulutan. Fars, dahan-dahan lang ha. Chars. <laughs> Tagay. Sarap ng pulutan niya. Lechon. Lechon baboy. Shrimp. Itik. Nakaredy si Far. May dalang plastic. Balutin mo na yan, Far. <laughs> Wala.
Ala, pupunta yata sa amin yung kalabaw.
Ma, ma, na, si Par, pinunit na lang niya yung plastic. <laughs>
Wow, ready? Picture ready?
Oh, sarap po, may bagoong mangga. Ah. Nakaw po ng mamangga. Huli-huli po sa akto. <laughs> Tandaan niyo po, bumukha yan, magnanakaw po ng mangga yan. Pag nakarating po ng Olongapo sila, tandaan niyo mukha. Pag papag-agidi po sa mga ano, pag aligid-ilig na po niyo sa mga bahay niyo, tandaan po po mga mukha niyan. <laughs>
Mag-slipper ka.
Hi, Jacob! Say hi! <laughs> Guys, thank you. Night, thank you.
Isang dalagang Pilipina, yeah.
Love you guys. Stranded kami ngayon. Ayan po, diba? Nahaharangan kasi ayan po yung mga